Bali, sasabihin ko sa inyo ang kwento kung bakit ako tumaba ng ganito. Ayan, tumaba ako ng ganyan, laki ng tiyan ko. Oh. Kasi dati nung ano, nung 2020, 2010, 2010, nakagraduate ako, ganyan. Tapos nag-work agad ako sa bank. Hindi ako nakontento. Nag-work ako sa BPO. Call center, call center, call center. Naging panggabi na ako. Parang 15 years na akong panggabi. 2024, 14 years na akong panggabi. Magfi-15 years na. Ayan. Kaya ako tumaba. Kasi nga, pag panggabi ka nagtatrabaho, wala kayong pakialam kung tumaba ako. Bakit? May pambili akong pagkain.